Yeah, Mr. Lim, anong comment niyo po, sir?
Mr. Chair, yung sinasabi nilang 40%, 60, noon po yun. Pero sila mismo, naglabas po sila, kumpleto yung dokumento dyan, ang pinasa ko sa inyo. Nung March 1, 2024, pinakarga na po nila sa lahat ng mga driver natin ng Grab. No? Kaya 100% na po na ang kakarga po yung mga operator at saka yung nagda-drive.
Pinakarga as in 100%.
That's why, ng panahon po na yun, umaangal na kami sa laban TNVS kasi masyadong mabigat dahil sa 100 piso po, nagiging 21 plus 20 noon, eh pumapatak na 41%. Ibig sabihin, 410 pesos sa 1,000 ang mawawala. Eh, apps lang naman sila, kami ang nagda-drive. Kung partner nyo kami, kami ang nagmamaneho ng sasakyan, sa amin ang gas, sa amin ang maintenance. So, kung ako'y nakikilabas lang dyan na parang taxi, nagba-boundary ako 1, 2, 1, 3. So, wala nang natitira. So, sa amin po, kung talagang sinasabi ninyo na kami ay inyo pong partner, hindi nyo kami papatayin. Ngayon, pumasok pa yung motorcycle taxi, kaya tayo nandito. Kasi umagaw pa rin sa amin yan. Umagaw pa rin yan sa Grab. Pagka may isa lang pasahero, sasakay na lang ng motorcycle taxi. Sa inyo pa rin. Sa inyo pa rin ang punta ng 20% nakita. That's why, Mr. Chair, sinasabi ko, huwag sana magsinungaling. Ay, ang gusto lang naman natin ayusin. We are willing na nandiyan kayo kasama namin ang ibang denominasyon. Pero dapat everybody happy gaya ng sinabi niyo, Mr. Chair. Eh dito po, agrabyado ang mga kasama namin sa TNVS dahil talaga pong sinasabi nila na 40%, pero katunayan, March 1, binago nyo eh. Tapos ngayon, papalabasin nyo rito na 20% lang, ano lang, 40-60 ang hatian. Hindi po totoo yun, Mr. Chair. Kaya nga dapat lang talaga imbestigahan na po ito ng malalim, Mr. Chair.
Okay. Kasi, nandito ba yung DTI? Or, okay. Sa kaso ng yung regular taxi and jeeps, sino ba ang sumasagot sa discount? Yung operator o yung driver? DTI ba yan? Or
Mr. Chair, it's the operator.
it's the operator?
Yes, Mr. Chair.
Okay, good. Now, since hindi sumunod itong Grab, halimbawa, at yung iba pang TNCO owners, na china-charge pala 100% halimbawa sa Grab, yung discount sa kanilang mga rider, at yung iba, may sharing nga pero hindi naman talaga nasusunod kung ano nakalagay sa LTFRB, Memorandum Circular, don't they deserve refund? Especially itong mga taga-Grab na mga drivers na 100% pala ipinapatong sa kanila, pinapashoulder sa kanila yung discount para sa mga senior PWD students.
Mr. Chair, may I be recognized? That is exactly the subject of the hearing last January 8, and we are inclined to follow your recommendation that there should be a refund.
Refund.
Yes, Mr. Chair. And
Pag nagpatigas, di cancelin mo yung ano niya, prangkisa.
it goes without saying, Mr. Chair, on the first offense, suspension po muna yan.
Thank you.
Pero on the second offense, we will probably already revoke the franchise. And I assure you, Mr. Chair, we will go by your line of thinking and we will have the decision by the end of the month.
Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, Attorney Guadiz. Yeah, you're raising your hand. What's your name, sir? Anong pangalan niyo po?
Jobert Bolaños po, Motorcycle Rights Organization.
Sir Jobert?
Sir, may I read Section 7 from the matrix of the motorcycle taxi program that we started with the OTR? Section 7, fare setting. The Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB, shall determine, prescribe, approve, and periodically review and adjust reasonable fares, rates, and other related charges for the operation of motorcycles for the operation of motorcycles for hire. The LTFRB may allow motorcycles for hire to choose and use online ride-hailing or pre-arranged transportation platforms accredited by the proper government agency under the existing laws, but the said company or platform shall comply with this act and other regulations on motorcycle for hire, including fare setting. Sir, with this, I would like to ask the question, kasi whenever a fare is set by the TNC, there should be correspondence to LTFRB asking permission and approval.
Okay.
So the question here is, dun ho sa discounting, did LTFRB receive any such notice from the TNC?
Thank you, Mr. Jobert. Attorney Guadiz, would you like to answer that question?
Mr. Chair, we did not receive any notice on such discounts. That's why we are investigating everything.
You're supposed to receive the notice from them.
Yes, Mr. Chair. Yes.
Now, kung hindi sila nagpadala ng notice sa inyo, so may violation yon.
I would agree with you, Mr. Chair. And since we have already a hearing last January 8, I believe it is in order na maiayos po natin yan.
Dapat masanction ito mga talamak na violators ng mga taga itong TNC, ano, apps owners. Eh, violation left and right, tapos wala tayong ginagawa. Matagal na pala ito nangyari, pang-abuso, hindi lamang sa riding public, maging sa kanilang mga riders at drivers. So it's not fair. Tama nga naman sinabi ni Mr. Lim, sa kanilang sasakyan, sa kanilang gasolina, sa kanilang maintenance, sa kanilang pawis and all. Samantalang ito yung mga owners ng app, nakaupo lang, nangungulang, so, nakatingin lang sa bubong, nagbibilang ng butiki, and they're making tons of money. Itong pinagpapawisan, umaraw, uminit, umulan, they're there sa kalye, and yet, Maliit ang kinikita, tama-tama lang. Ang yumayaman itong mga owners ng apps.
Mr. Chair, I would assure you that by the end of this month, lahat po yan ay isasaayos po namin. Salamat po sa inyong pagpuna rito. Gagawan ko ho ng paraan to na iayos po lahat to. As in fact, I have already started base rin ho sa advice ninyo sa akin last hearing.
Thank you.
Unti-unti na namin winawas to yung mga bagay na dapat hong isaayos po. Yes, Mr. Chair, we will do it and we are giving ourselves until the end of the month to correct everything.
Thank you, sir. Kailan po mag-umpisa yung refund, sir?
As soon as we come up with a decision by the end of the month, we will require them now to come up with a refund scheme para ho maibalik tong pera sa mga kwan po, naging pasahero nila.
Nakikinig po kayo, Mr. Lim? At i-monitor niyo po, pati kami mag-monitor. Kapag hindi po nasunod yan, agad-agad tawagan niyo kami. I'll give you my number.
Yes, Mr. Chair, may babasahin pa po akong isa. Ito po yung memorandum circular galing sa LTFRB na panahon po ni Lizada nung sinisimula namin ng TNCs. Okay? Nakalagay po dito sa Memorandum Circular number 2016-016-A. Ito po ay December 23, 2017. Terms and Condition of Certificate Transportation Network Company. Malinaw po, nakasaad po rito sa number 4, pursuant to MC 2011-004 PWD, Senior Citizen, and 27 o 20 student discount mandated by law, policies and rules and regulation shall be shouldered by TNCs. Malinaw po, galing po ito, hindi nga po kay Chairman Guadiz ito dahil 2017 pa po ito, pero hanggang ngayon po hindi nasusunod ito. Yan ang sinasabi namin. Kasi po nung kami po ay kasama sa technical working group nito, nakikita po namin lahat nasisita. Kaya siguro kami tinanggal eh. Dahil makakalusot sila pag wala kami. Maingay po kami noon. Even po ang mga angkas na yan, joyride, hindi po makakapagmaneho yan nang hindi po namin ina-approve at nakikita na talagang nakapasa yan. May mga HPG pa dyan, may LTO ngayon. Kahit sino po, basta may lisensya, pwede nang bumiyahe. Wala na pong safety kaya ang daming namamatay na motorsiklo. Matagal ko na po sinasabi sa mga hearing, dapat pati pagkuha ng lisensya ng motorsiklo, ibang-iba po sa pagkuha ng driver. Dapat dumaan sa LTO, masusing pag-aaral bago bigyan ng lisensya nagmumotor. Ngayon po, ang dami ng patay sa katang tayo mahabol dahil sa international law na tayo ay tinuturing na isa na sa pinaka maaksidenteng lugar. Mr. Chair, ito pong katabi ko si Eric at saka nasa... Ito po yung mga kaibigan ko matagal na sa mga hearing. Sila po ay mga PWDs.
Katunayan po sila, eh hindi po sila nakakatanggap ng discount eh sa mga TNCs. Buti pa nga sa jeep, kung saan nagbibigay na lang yung driver. No, sa tricycle, yung mismong linya ko, galit ako, di rin nagbibigay eh. Eh, kaya po binabanatan ko yung mga mayor, obligasyon ninyo sabihan yung mga driver ninyo dahil sa inyo prangkisa niyan. Dapat magbigay din ng discount, di ho ba? Dapat pantay ho tayo lahat dito. Ang mali, mali. Ang tama, tama. Mali na po ang nangyayari sa TNCs. Magmula sa Grab car na to hanggang yung mga bagong labas ngayon, hanggang motorcycle taxi, Mr. Chair. Kaya ang laki ng problema ng public transport sector problem namin. So sa amin po, sa hanay ng National Public Transport Coalition, iba-ibang grupo kami, may truck, may bus, lahat po yan naramdaman namin na may problema po tayo talaga sa linya ng transportasyon. Maraming salamat, Mr.
Thank you po.
Chair.
Kaya po nandito tayo para pag-usapan po yan. At yes, sir.
Maraming salamat.
Nabanggit nyo kanina yung lisensya, no? Dapat magkaroon ng different license yung mga driver ng motorcycle taxi. But before we go into that, maalala ko during the last hearing na brought up dito na may mga riders sa Angkas na non-prof ang lisensya na supposed to be ay professional. And recently I've heard na 100 ang sinibak right after the hearing dahil napatunayan sila ay mga non-prof. Was it their fault or fault ng Angkas?
Sir, may I explain my answer?
Go ahead, sir.
So, nagsimula po kami nung, kasi po meron po kami dalawang klaseng onboarding. Isa po doon is delivery na non-pro, na hindi po dumadaan sa skills assessment. Meron po naman na motorcycle taxi na pro license, which is dumadaan po sa skills assessment. So yung first quarter po of this year, nagpasya po kami na payagan yung non-pro na nag-a-apply for delivery na dumaan sa skills assessment kasi nandun na po sila. Pero meron po kaming pagitan na 1 to 2 buwan na tutulungan namin sila na maging pro. Pero hindi po sila pang delivery lang po sila pwede.
Ano, sir? So tutulungan nyo sila.
Opo. Opo.
So hindi nyo sila tinulungan hanggang sa masibak dahil nga hindi naging professional ang kanilang non-prof na lisensya.
Sir, so ang nangyari po, sir, nagkaroon na po ng show cause order sa amin last March pa po regarding nga po dun sa mga ibang mga reports na may mga nakalusot na nagna non-pro. In fact, sumulat po kami sa LTO at
So nung March pa lamang, may show cause order na kayo sapagkat nalaman ng LTFRB na tumatanggap kayo ng mga riders ninyo na non-prof ang lisensya as opposed to dapat ay professional.
Meron po.
Tama?
Yes, sir. Sir.
So March, what did you do since then?
Sir, so that was a mistake on our part.
Kasi nga po bago yung programa namin, may mga nakalusot po. Ito sa clerical error. So lininis po namin yung database namin at nagpasya po kami na mag-partner with LTO for LTO on Wheels. So yung LTO on Wheels po, yung buong LTO po pupunta sa opisina at doon po sila mag-exam para doon po sa professional driver's license nila. So on the spot po, pwede po silang mag-exam doon at mag-i-issue po ng professional driver's license.
Okay, sir.
Opo.
Sabi mo, since March nakatanggap ka ng show cause order kasi nga nalaman ng LTFRB na nagda-drive yung ilan sa mga riders niyo na hawak-hawak ay non-prof.
Yes. Correct. Yes.
So March until December, that's 9 months we're talking about.
Yes, sir.
And then nung December, nag-hearing tayo at after that hearing na nai-ungkat dito yon, again yung issue, sinibak nyo itong 100 riders ninyo. Na akala ko ba kasama, sir, let me finish, kasama sa usapan nyo ng inyong mga riders na tutulungan nyo sila hanggang sa makakuha ng professional driver's license.
Sir. Oh, yes, sir.
So since March, after makatanggap kayo ng show cause order, ba't hindi kayo gumawa ng paraan na para yung mga tinanggap ninyo na mga non-prof, whether delivery ng food yan or for passenger, sana tinulungan nyo itong mga riders ninyo na makakuha, ma-convert yung kanilang non-prof, magdaan sa mga skills training, etc., hanggang sa maging professional yung kanilang lisensya.
Sir, over the past several months po, I have po the documents here which we'll submit to your office po. I won't go through them one by one. Ini-improve at refine po namin yung LTO program. In fact, hanggang ngayon po, dun po sa opisina namin, because of the skills assessment training, may full partnership na po kami. So tuloy-tuloy po yung pagko-convert po namin ng professional. Pero meron pong mga iba na hindi talaga sumasagot at nakakaligtaan. Kaya nagpasya po kami, right after our hearing, boss, talagang yung problema po kasi sa license, if I may, sir, no?
Okay.
Yung nagbago po kasi yung lisensya. Dati po kasi nakalagay non-pro driver's license and pro driver's license. Ngayon po, driver's license na lang. Pareho po yung numero. Yung likod po ng lisensya, doon lang po nakalagay kung NP or P or P or professional license. So based on our records, wala na po.
Ay, di na yung may kulay pula? Wala na yun.
Wala na po. So pare-pareho na po yung itsura nila.
Nilalagyan.
So ang ginawa po namin, para just to ensure na meron compliant po kami kasi nga po dun sa on account of that hearing, we sent a mass message on that part when yung nagka-clerical error kami last March na we will deactivate your account, send us your records, and we will help you with the pro. Marami pong pumasok doon at tinulungan po namin, over 100 po ang natulungan namin.
Okay, well, yung mga nasibak,
May mga ibang hindi po talagang nagsalita.
excuse me sir, meron ba mga rider dito na kasama sa mga nasibak ng Angkas after the hearing last year, December?
Kasi nga, Mr. Royeca, eh di ba meron na kayong show cause order noong March?
Yes.
At yung show cause order na yun, ano po nakalagay doon, sir, Attorney Guadiz?
Yung show cause order ay pinagpapaliwanag po namin sila dahil may mga reklamo ho kaming natanggap na sila po ay may mga riders na ang lisensya po is non-professional, which is a clear violation of the law na dapat pag pampublikong sasakyan ka, dapat professional driver's license ang hawak po ninyo.
Yeah.
Yes, sir. So that was on March, that was in March, and then 9 months bago sila umaksyon at pinagsisibak nila yung mga non-prof nila right after our hearing dito in December. So ang tagal po ng aksyon ninyo. Sana meron pa kayong ilang, sabi kanina, ilang buwan na tinulungan nyo sana yung mga riders ninyo na mag-undergo ng skills training sa driver, sa driving, and then ma-convert yung kanilang lisensya to professional. Yun naman ang usapan ninyo with your riders, tama?